Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Concern po ito ng ating mga PWD. Of course, ito ding ating mga senior citizens. Ano? Unang tanong nila, bakit parang iba-iba daw ho yata yung determination ng amount kung magkano ang ibabawas? Ano daw po ba ang tama? Minsan, bumili siya sa isang restaurant, halimbawa, parang mas malaki ang binawas kumpara sa isa.
Mm.
Pangalawa, ma'am, issue din ngayon yung sinasabi minsan ng isang establishment, eh ma'am, yung binili niyo ay bahagi ng aming promo.
Mm.
Eh, pag bahagi na ng aming promo yan, eh hindi na po kayo makakakuha po ng inyong diskwento bilang senior citizen or PWD. Ano po ba ang sinasabi po ng batas po dyan?
Okay. Una po, ang lilinawin ko lang po yung on the issue of senior citizen, ang nag-i-implement po niyan ay yung National Commission on Senior Citizens. Tapos yung sa PWD discount, ang nag-i-implement po niyan ay ang National Council on Disability Affairs. Gayunpaman, ang pag-compute po ng discount, para lang po malinaw, ang sinasabi po kasi ay 20% discount for both, pareho naman pong 20% and exemption from VAT. So, paano ma-compute yan? So, may presyo ang item, yun ang sinasabi mong retail price.
Mm.
Tatanggalin natin yung VAT. So, nakuha mo na yung net retail price. Tapos, tatanggalan mo pa ng 20%.
Well,
Yan yung discounted price for a senior citizen or for a person with disability.
Mm.
That's the general
Oh.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.